Kung ikaw ngayon ay pagod, drained, lutang, malungkot, at parang wala ng direksyon, gusto kong sabihin sa'yo, hindi aksidente na nandito ka. May dahilan kung bakit mo narinig ang mensaheng ito. Alam ko yung feeling na ang bigat-bigat ng buhay. Yung tipong nakaupo ka lang pero ang daming gumugulo sa isip mo. Yung gusto mo na lang matulog para makalimot. Yung hindi mo na alam kung saan ka kukuha ng lakas. At minsan, tinatanong mo si Lord, "Lord, bakit ganito? Bakit walang nagwo-work? Bakit parang ako lagi ang nauubos?" Kung ganyan ang pakiramdam mo, makinig ka. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka invisible. At hindi pa tapos ang story mo. May mga season talaga na sabay-sabay ang bagsak. Emotions, bills, relationships, family, at mental load. Para kang computer na system overload. Hindi ka mahina, napagod ka lang kakalaban sa lahat. Hindi ka broken, nabigatan ka lang sa mga hindi mo dapat mag-isa kinarga. And the fact is, napapagod ka. Ibig sabihin, lumalaban ka. At ang mga lumalaban ay hinihintay ng Diyos para palakasin. Kapag bagsak ka, dalawang boses ang lumalakas. Ang boses ng takot na ang sinasabi ay wala ka ng pag-asa, hindi mo kaya, failure ka, walang nagmamahal sa'yo. At ang isang boses naman ay ang boses ni Lord na nagsasabing, "Anak, halika dito, ako ang lakas mo, ako ang provider mo, at ako ang magtatayo sa'yo ulit." Pero dahil pagod ka, minsan mas malakas yung boses na mali. Kaya kailangan mong marinig ito ngayon. Hindi permanente ang nararamdaman mo. Hindi final ang sitwasyon mo. At hindi limited ang Diyos sa nakikita mo. Kapag tinamaan ka ng down and out, tandaan mo ito. Hindi ikaw ang problema. May problema ka lang.
Hindi ka pabigat, sobra ka lang napagod sa responsibilidad. Hindi ka failure, nagka-fail ka lang once pero hindi forever. At hindi ka alone, kahit walang tao, kasama mo si Lord. Minsan iniisip mo, bakit ang hina ng memorya ko? Bakit lately lutang ako? Bakit parang ang bobo ko? Pero huminto ka, hindi ka bobo, hindi ka tanga, hindi ka nawawala. Pagod ka lang, overwhelmed ka lang, at nasa survival mode ka lang. Kapag sobrang bigat ng mental load mo, normal na maging makalimutin, lutang, mabagal mag-isip, walang focus. Pero hindi ibig sabihin na mahina ka. Ibig sabihin lang na puno ka. Pero ito ang maganda. Kahit lutang ka, si Lord ay hindi nalilito. Kahit makalimutin ka, si Lord ay hindi nakakalimot. At kahit bagsak ang isip mo, buo pa rin ang plano niya para sa iyo. Ano ang gagawin mo when you feel down? Una, pause. Huminga. Hindi ka robot, hindi ka machine, at hindi ka strong 24/7. Pangalawa, pray. Hindi kailangan perfect ang dasal mo. Sabihin mo lang, "Lord, pagod na ako. Tulungan mo ako at ikaw na ang bahala." That's enough. Pangatlo, write. Isulat mo lahat kasi kapag ilalabas mo, gumagaan ang loob mo. Pang-apat, rest. Hindi ka tatagilid dahil nagpahinga ka. Mas malakas ka dahil marunong kang huminto. Panglima, remember, look back. Ilang beses ka nang sinave ni Lord. Gagawin niya ulit iyon ngayon. Kapag tahimik si Lord, hindi ibig sabihin wala siyang ginagawa. Minsan, tahimik siya kasi may inaayos siya sa loob mo. May tinatanggal siya na hindi bagay sa future mo. May pinipigilan siyang panganib at may pinuposisyon siya para sa next level ng buhay mo. The silence of God is not the absence of God. It is the preparation of God. Sabi nga sa Psalm 34 verse 18, malapit ang Panginoon sa mga pusong wasak at inililigtas niya ang mga nanlulumo.
Kapag broken ka, hindi lumalayo si Lord. Mas lalo pa siyang lumalapit. At sabi rin sa Isaiah 41 verse 10, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manghina sapagkat ako ang Diyos mo. Palalakasin kita at tutulungan kita." Hindi mo kailangang maging okay ngayon. Hindi mo kailangang maging malakas ngayon. Si Lord muna ang magiging lakas mo. Kapag down and out ka ngayon, makinig ka. Hindi pa tapos ang kwento mo. Hindi pa tapos ang laban mo. At hindi pa tapos si Lord sa'yo. Tatayo ka ulit. Lalakas ka ulit. Bubukas ulit ang isip mo. At liliwanag ulit ang mundo mo. At sasabihin mo, balang araw, "Lord, thank you. Akala ko ending na. Yun pala, beginning." Kasi totoo ito. The same God who carried you before is the same God who will carry you now. Darating ang araw na babalikan mo ang season na ito at sasabihin mo, "Lord, salamat, hindi mo ako iniwan. Hinubog mo lang pala ako at ginawa mo akong mas matatag kaysa dati." At doon mo maiintindihan ang araw na down and out ka, yun pala ang araw na sinimulan kang buuin ulit ni Lord.